Magandang magandang araw sa aking mga friendies at aking mga followers na nanonood ngayon dito sa ating video. So ngayon, sasagot tayo ngayon sa inquiry regarding sa katanungan sa isang uri ng sakit sa balat, okay, o nangyayari sa balat ng baby. Actually, hindi lang ng baby, kundi maski ng mga adult, okay? So ito po yung tinatawag natin na scabies. So ang scabies po is dulot ng isang insekto o ng isang mites, is a tiny insects na kung tawagin natin ay scabies insects. Okay? So ito po ay ganito ang itsura. Ito po ay kulay puting kulay na insekto na maliit na ito po ay hindi natin nakikita visibility ng ating mata, hindi po. Ito po ay pumapasok sa first layer of our skin at doon po, mula po doon sa loob ng first layer of the skin, doon po siya kumakagat. Kaya nagkakaroon po ng butlig-butlig at sugat-sugat ang balat. So ano po ba yung itsura ng scabies bites? Ganito po. Kulay pula, butlig-butlig, nagtutupig, at minsan po ay may mga nana. Ito po'y dumadami, ito po'y kumakalat sa katawan ni baby. Pag po napisa ang kanyang yung tubig-tubig, pag po napisa yung mga butlig-butlig na yan, at yan po ay kumalat, yan po ay maaaring kumalat sa katawan ng baby. Okay, dahil ito po ay mayroong itlog. Okay, itlog po ng scabies. Para din po yung sa kuto, naalala po ninyo yung sa kuto nung na-discuss ko po sa inyo. Nangingitlog din po ang kuto, nagiging lisa. So, ang scabies po, ganun din po, nangingitlog. Tapos, napipisa, nagiging baby scabies. Pero yun nga lang po, ang pagkakaiba, nagkakaroon po siya ng sugat-sugat o kung tinatawag po natin ay galis. Okay? So, paano po ba nagkakaroon ng ganun o paano po ba nakukuha ang scabies ni baby? Okay? Kapag po ito po ay skin to skin intact or pag po may humawak sa kanya o humawak sa gamit ni baby na infected po ng scabies. Okay? Sa halimbawa, yung tita niya, example, yung kalapit bahay niyo, nagpunta sa bahay niyo, hindi man hinawakan si baby, pero humawak siya dun sa damit o sa tuwalya ni baby dyan sa inyong kwarto, ganyan, o kung may hinawakan. Ito po ay ang scabies po ay maaaring lumipat doon sa gamit ni baby at kapag po dumikit na si baby, ito po didikit na sa kanyang balat at ito po yung manunuot na. Okay? So, saan po ba kalimitan nakikita yung mga scabies bites ni baby? So, sa mga daliri, kamay, sa wrist, sa kilikili, sa leeg, sa ulo, dito sa pisngi, yan. So, yan po yung basically na pinupuntahan ng scabies pag po si baby. Okay? Ang aatakihin niya o si baby po yung kakapitan niya. So, ang I-recommend ako, siyempre lagi po sinasabi sa inyo, go to doctor, go to pedia, ipa-check nyo. Kasi aalamin po yan ni pedia kung yan po ba ay allergy or yan po ba ay scabies. Kasi may pagkakahawig po siya, kaya lang scabies talaga kumakalat siya. At saka meron po siyang parang thread, yung parang pattern. Kasi po, since nasa loob po siya ng first layer of ng balat, eh, parang magkakaroon po siya ng parang yung tracing na kulay is either white color or red color. Makikita po yun, yung pinakang pinagagapangan niya sa loob. So makikita po yun sa balat ni baby. Huwag kayong magpanic mga mami, basta agapan nyo lang. Pag may nakita kayo, as soon as may nakita kayo, agapan nyo kaagad. Kasi po, meron namang gamot para diyan, para patayin si insect at saka si itlog. Okay, so ito po yung tinatawag natin na permethrin cream. So yung permethrin cream, yan po ay nabibili over the counter ng pharmacy. Hindi naman po gano'n kahigpitan kasi ito naman madaling mabili kahit po wala kayong prescription. Ngayon, kung kayo hinanapan ng prescription, so punta kayo kay Pedia, baka sakaling samahan pa ni Pedia po yaan ng another cream para sa itching. Okay, tandaan po ninyo. Yung pong permethrin, hindi po sa itching yan. Pamatay lang po yan ng insect. Okay, papahid niyo sa balat nyo para mamatay si insect at saka si itlog. Otherwise, after that, makakaramdam kayo ng pangangati kasi that is a part of the process of healing. O, para ma-heal po yung sugat, nangangati po yan. So, meron po dun additional cream. Si doctor na po yung nakakaalam kung ano po yung suitable na cream sa balat ni baby. So, si doctor lang po or si pedia lang po yung makakapag-analyze o makakapag-decide kung ano yung magandang cream na ipahid sa balat ni baby para po hindi siya mangati. Okay? So, better to go to pedia para po makumpleto yung reseta na kung ano man yung kakailangan. Pero wag kayo mag-worry kasi may gamot po para dyan. Ang scabies po ay hindi nakakamatay. Ito po ay sakit sa balat na meron pong karampatang sagot or gamot na pwede nating i-apply. Basta po, para po maiwasan ito, maging hygienic po tayo mga mami. Lagi po natin lilinisin ang paligid ni baby. Sisiguraduhin po natin na walang humahawak kay baby o sa mga gamit ni baby na infected ng scabies insect kasi para hindi po siya mahawa. Kapag si baby ay nagkaroon ng scabies at ito po'y gumaling na, maigi po na ang kanyang damit ay labhan sa mainit na tubig at plantsahin po ng mainit na plantsa para po mamatay yung mikrobyo doon sa kanyang mga gamit, damit, bedsheet, towel, at ano pa po mga ano pa man na kumakapit sa balat ni baby. So, yun lang po mga mami, huwag kayong magwo-worry kapag may napansin kayong ganyan kay baby. Ang mahalaga po ay dalhin niyo siya sa pedya para mabigyan po siya ng reseta ng kanyang cream. Okay po? So, yun lang po mga mamsi at punta po sa panibago nating inquiry.